Nagsimula ang lahat ng trahedya sa bayan namin, ang may bali-balitang isang bata ang nawawala sa kilalang kagubatan sa isang bayan na matatagpuan sa Surigao. Ako si Densyo, nung mga panahon na yun, ako ay sampung taong gulang pa lamang, at nagumpisa ang lahat ng mga kababalaghan na nangyari sa amin. Nang ang mga kaibigan ko at ako ay nagplano ng lakad para magpiknik malapit sa bayan namin dahil wala kaming pasok ng ilang araw at gusto namin sulitin ang bakasyon. Biyernes noon at kakagaling lang namin sa paaralan. Lima kaming magkakaibigan, tatlong kaming mga lalaki at dalawa namang mga babae. Hot topic ngayon ang nawawalang bata sa lugar namin, pero dahil ito ay bali-balita lamang, hindi namin ito masyadong pinapansin. Saka malayo naman sa amin ang nasasabing gubat kaya wala lang sa amin ito at ipinagpatuloy pa rin ang plano namin sa aming magiging lakad.
Eh, paano kaya kung sa gubat tayo maglaro at pagkatapos ay doon na rin tayo magpiknik? Sawa na ako sa sementeryo, wala namang multo doon.
Sabi ng isa kong kaibigan. Napatawa kami dahil ilang beses na kaming nag-go ghost hunting sa sementeryo at ni isang multo, wala kami ni minsan nakita. Sabi pa nga ng magulang namin, mag-ingat kami pero matigas pa rin ang ulo namin.
Mas okay kung magpiknik na lang tayo. Mas masaya. May bisita kami bukas, panigurado maghahanda si nanay, kaya meron akong masishare para sa pagkain natin.
Sabi ng isa kong kaibigang babae. Patakas akong kumuha ng kaunting bigas sa bahay para hindi magduda ang mga magulang ko na abala sa panonood ng balita. Alas singko pa lang ng hapon, kaya may oras pa kami para ihanda ang iba pang gamit na dadalhin sa piknik. Ang saya ko noong mga panahong iyon. Lahat kami excited sa picnic. Iniwan namin ang mga gamit sa kubo ni Lola. Ipinaalam ko rin ang kariton na gagamitin namin.
Nako, apo, huwag kung saan-saan pupunta ha. Delikado ngayon, baka aswang ang umaaligid sa lugar natin. Nabalitaan ninyo ang batang nawawala, hindi ba?
Sabi ni Lola habang nagtatahi. Lola, malayo naman sa atin yon, saka marami kami. Huwag niyo pong sasabihin kay ina, kakain lang naman po kami at maglalaro. Napailing na lang si Lola at may ibinigay sa akin. Para saan itong asin at bawang, Lola?
Gusto ko lang naligtas ka. Kapag may nakita kayong aswang, batuhan niyo ng asin at ng bawang. Pero kapag tingin niyo delikado na sa lugar niyo, tumakbo na kayo at lumapit sa mga tao na makikita niyo.
Napatango na lang ako sa sinabi ni Lola at nagkamot sa ulo. Kinagabihan, halos hindi ako makatulog sa sobrang excitement. Kinabukasan, masaya akong nagising. Tinulungan ko ang nanay ko sa pagluluto para mapabilis at makakain kami agad ng umagahan.
Pupunta kami sa bayan ng papa mo at kapatid mo, sasama ka?
Napakamot ako sa ulo dahil gusto kong sumama pero may kasunduan kami ng mga kaibigan ko. Hindi na po, magpapabili na lang ako ng pagkain. Ako na ang naghugas ng pinggan at naiwan sa kusina upang magtabi ng tira naming itlog at pritong daing sa mesa. Naglagay din ako ng kutsara at paper plate sa bag na gagamitin ko sa picnic namin, pati na rin tubig sa tumbler ko na ginagamit ko tuwing pupunta sa school. Pagkaalis nila nanay, pumunta agad ako sa kubo para ilagay ang mga dala ko. Nandoon na ang dalawang kaibigan kong lalaki at naghihintay. Nagdala ako ng jacket at nagsuot ng jogging pants dahil siguradong madamo sa gubat. Maya-maya, dumating na rin ang dalawa kong kaibigan na babae. Nang kumpleto na kami, inayos na namin ang mga gamit sa kariton at nagsimula na kaming maglakad papunta sa gubat. After ng ilang oras na paglalakad, hindi namin namalayan na napapalayo na pala kami sa mga kabahayan at tila inasa kabundukan na kami ng kabilang bayan. Ipinagpatuloy namin ang aming paglalakad hanggang sa nakaramdam na kami ng gutom. Kaya naman dali-dali kaming naghanap ng open field na lugar para dun magluto at magpahinga. Habang kami ay naglalakad, nakakita kami ng malaking puno na tila idekada na ang tanda. Dito na ba tayo magluluto guys para sa ating tanghalian? Sabi ko.
Tara! Mukhang okay naman ang lugar, tahimik at malaki din ang puno na pwede natin liliman.
Banggit ng aking mga kaibigan. Kaya naman, kaming mga lalaki ay nagsimula ng magsibak ng kahoy at namulot kami ng kahoy para panggatong. Wala kasi kaming dalang itak. Nagsimula kaming magluto at maghanda ng pagkain. Alas dos na pala kami nagsimulang kumain. Tawanan dito tawanan dyan, masaya kaming nagkwekwentuhan ng barkada. Pero habang kumakain kami, may naramdaman kaming parang nagmamasid sa amin. May kaluskos kaming naririnig sa mga malalaking damuhan at oras-oras ang iyak ng mga uwak sa malaking puno na kung saan kami kumakain. Baguhan kami sa lugar, kaya wala talaga kaming idea kung normal lang ba yun dahil nasa bundok kami at alam naman naming iba-ibang hayop ang nakatira doon. Pero dahil maaga pa at madami naman kami, ay kampante naman ako at ang aking mga kaibigan na walang mangyayari sa amin, kaya isinawalang bahala na lang namin ito at nagpatuloy sa kwentuhan. Pagkatapos namin kumain, nagpatuloy na kami sa paglalakad at naghanap ng bagong spot na kung saan kami pwede maglaro at magbanding. Nilagyan nga pala namin ng palatandaan ang dinaraanan namin para madali naming masundan ang ruta pauwi at hindi kami mawala. Habang kami ay naglalakad, nakakita kami ng malaking kuweba na magandang pwestuhan para magpahinga at maglaro. Habang sinusuyod namin ang loob ng kuweba, nagulat ang isa kong kaibigan sa unahan dahil sa mga nakita nitong tunaw ng mga kandila. Buto ng mga hayop na doon na namatay at ang ikinagulat ng lahat ay ang malaking rebulto na sa tingin namin ay simbolo ng mga kulto.
Tara na, umalis na tayo. Nakakatakot sa lugar na to.
Sabi ng mga kaibigan kong babae.
Akala ko ba, bukod sa picnic natin, gusto niyo rin ng kakaibang experience? Di ba gusto niyo makakita ng multo? Tingin ko ito na ang pagkakataon natin para makakita ng totoong multo.
Patawang sabi ng mga kaibigan kong lalaki. Napagpasyahan ng mga lalaki kong kaibigan na dun muna mamalagi habang nagpapalipas ng init ng araw. Kaya naman wala na rin nagawa ang mga kaibigan kong babae at inisip na lang nila na kathang-isip lamang ang mga bagay na pumapasok sa isip nila. Nang mapagpasyahan na namin na dun muna mamalagi ng ilang oras, dali-dali kaming nag-isip ng laro na pwedeng gawin. Dahil sa malawak na lugar at madaming pwedeng taguan. Napagpasyahan ng grupo na maglaro ng tagu-taguan. Ang huling mahuhuli ay makakakuha ng isang chichirya bilang premyo. At ang una namang matataya ay papapiliin kung truth or dare ba, saka ito mag-iisip kung ano ang tatanungin nito sa kanya o ipapagawa bilang parusa. Sumang-ayon ang lahat, kaya naman dali-dali na kaming nag-umpisa. Nung oras na yun ako ang taya sa laro, kaya naman dahan-dahan akong nagbilang para sila ay magtago. At nang natapos ako sa pagbibilang, agad ko na silang hinanap. Nasaan na kaya sila? Banggit ko. Nung mga oras na yon, biglang tumahimik ang kagubatan na tila'y ako lang ang nandun sa lugar na yon at hampas lang ng mga dahon at huni lang ng mga uwak ang naririnig ko. Lumamig din sa paligid dahil pahapon na at tila ba'y unti-unti na rin dumidilim dahil natatakpan na ng mga puno ang araw. Umabot ng ilang minuto ang paghahanap ko, ngunit ni isa sa kanila ay hindi ko nakita. Ni konting kaluskos at ingay magmula sa kanila ay wala akong marinig. Nung mga panahon na yun, unti-unti na akong natakot, kaya sumigaw ako at sinabi na, "Lumabas na kayo. Ayoko na makipaglaro." Ilang minuto rin ako na naghintay, ngunit ni isa sa kanila ay walang nagpakita. Kinakabahan na ako dahil mag-aalas sais na ng hapon at paniguradong aabutan na kami ng gabi pag hindi pa kami umuwi agad sa oras. Ang hindi ko alam, nagplano pala ang mga kaibigan ko na pagtripan ako. At ang balak nila ay, iwan ako sa kagubatan habang ako ang taya sa laro naming tagutaguan. At hihintayin na lamang nila ako sa labasan ng aming barangay. Nang ipinagpatuloy ko ang paghahanap ko at pagsigaw na maihalong takot at kaba. Nagulat ako dahil biglang may malakas na halakhak na nanggagaling sa loob ng kuweba. Isa itong halakhak ng matandang babae at kasabay pa nito ang paglabas ng mga paniki na nabulabog dahil sa ingay na yun. Kinabahan na ako at umiyak. Pero sa takot na yun, patuloy ko pa din tinawag ang mga kaibigan ko at nagmamakaawa na lumabas na sila.
Gabi na, lumabas na kayo. Natatakot na ako rito. Umuwi na tayo. Lahad ko.
Hindi ka na makakauwi, isa ka na sa mga biktima ko. Iniwan ka na din ng mga kaibigan mo.
Nung oras na yon, hindi ko na alam kung ano ang mararamdaman ko. Dahil alam ko na ang boses na narinig ko ay hindi galing sa mga kaibigan ko. Sa takot ko, dali-dali akong tumakbo palayo at iniwan na ang mga gamit ko sa loob ng kuweba. Habang ako ay tumatakbo palayo sa lugar, nakarinig ako ng pagaspas na tila ba'y malaking ibon na nasa kalawakan, kaya naman sa kuryusidad ko, lumingon ako sa likuran ko at sa hindi ko inaasahan. Nakita ko ang isang manananggal na putol ang katawan at may malalaking pakpak ito na kayang itaboy lahat ng madadaanan nito. Hindi ko alam ang mararamdaman ko, ang alam ko lang na kaya kong gawin nung mga oras na yun ay tumakbo ng mabilis at pumasok sa mga kakahuyan na alam kong hindi ako nito masusundan dahil sa kapal ng mga puno at pwede ko siyang taguan. Habang ako ay tumatakbo ng mabilis, hindi ko napansin na may butas pala sa daraanan ko, kaya naman nahulog ako rito at sa hindi ko inaasahan ay nawalan ako ng malay. Hindi ko alam kung ilang minuto ako nawala ng malay, pero naalimpungatan ako at nagulat ako dahil ang bumungad sa akin ay ang katawan ng isang bata na duguan at butas ang katawan nito na tila ba wala na ang mga organs nito at may kagat rin ito sa mukha na hindi ko alam kung gawa ba ito ng manananggal o ng mga hayop na nasa kagubatan. Dali-dali akong tumayo at humingi ng tulong. Ngunit sa hindi ko inaasahan, isang manananggal ang tumambad sa akin habang ito'y lumilipad na may masamang tingin sa akin. Nung oras na yon, hindi ko na alam ang gagawin ko at ang tanging baon ko na lamang ay ang dasal. Habang ako ay nagdadasal at pilit na itinataboy ang manananggal, tumambad sa akin ang isang supot na asin at ang mga bawang na nalaglag sa bag ko nang ako ay nahulog. Naalala ko kaagad ang bilin sa akin ni Lola na ibato ko daw ito sa manananggal para layuan ako. Agad kong kinuha ang asin at piraso ng bawang at binato ko ito ng malakas sa manananggal. Nasaktan ito at biglang umusok ang mga pakpak nito, kaya naman ginawa ko itong oportunidad para umakyat sa butas para tumakbo palayo sa lugar na yon. Ngunit nanlaban ito at pilit pa rin akong hinabol, nahawi ng mga matatalim nitong kuko ang braso ko kaya nagtamo ako ng sugat na iniinda ko habang ako ay tumatakbo. Umabot ng tatlong oras ang habulan namin hanggang sa naubos na ang asin at bawang na dala ko. Hindi pa rin ako sumuko sa pagtakbo hanggang sa umabot na sa puntong gumagapang na ako, sa kagustuhan lang na makauwi ako. Nung mga oras na yon, tanging iyak na lang ang kaya kong gawin dahil unti-unti na akong nawawala ng pag-asa na makakauwi pa. Hanggang sa may narinig akong mga boses na tumatawag sa pangalan ko.
Densyo.
Densyo!
Hanggang sa narinig nila ako na umiiyak at pilit na tinatawag ang mga pangalan nila. Tulungan niyo ako. Tulong! Tulong! Dahil sa pagod at nanghihinang mga katawan, nung mga oras na yun nawalan na ako ng malay. Nagising na lang ako, nasa hospital na ako. At lahat ng mga pamilya ko at kaibigan ko ay umiiyak sa tabi ko.
Sorry Densyo, hindi naman namin alam na mangyayari sa'yo yun. Sana mapatawad mo kami. Ganon din po sa inyo tita and tito, pasensya na po.
Sabi nila. Nung mga oras na yun, galit lang ang nararamdaman ko sa kanila sa ginawa nila sa akin. Kaya naman hindi ko sila inimik at tumalikod na lang sa pagkakahiga. Ilang araw din ang lumipas, nakalabas na ako sa hospital pero dahil sa trauma na na-experience ko, hindi maaalis sa akin na matakot pag lumalabas ako ng bahay. Sinabi ko na din sa kapulisan ang nangyari sa akin at ang nakita kong patay na bata, kaya naman dali-dali namin itong pinuntahan. Nang makarating na kami sa lugar, nagulat ako dahil wala na sa butas ang patay na bata na kung saan ako nahulog. Ang tanging natira na lang doon ay ang damit nito na duguan at nangangalingasaw na. Nung mga panahon na yon, patuloy na naging usap-usapan ang sinasabi nilang gumagalang manananggal sa bayan namin. At dahil dito, naging mahigpit na ang bayan namin at gabi-gabi na rin ang pagroronda ng mga barangay tanod sa gubat na kung saan nila ako nakuha. Maging aral sana ito sa mga kabataan na hindi naniniwala sa mga aswang o sa mga pamahiin ng mga nakakatanda.